Sino nga ba naman ang hindi nakakakilala kay Kamangyan?
Ay si Miss Ivana Alawi naman nga niho ang bisita namin ngayon din sa aming bahay kubo, mga kamangyan. Kaya naman, for the go!
Isang sweet, napakamasayahin, isang humble at sikat na vlogger. Pero, ang tanong ng karamihan sa kanyang murang edad, magkano na nga ba ang kinikita ni Kamangyan? Tara, sabay-sabay natin panoorin ang video na ito at sabay-sabay tayong ma-inspire.
Sinong mag-aakala na ang probinsyanang vlogger na si Kamangyan ay kumikita na ngayon ng milyon-milyon kada buwan?
Ano na ang mga naipundar dahil sa
Wow! Sa Tony Talk.
Akala mo naman napaka...
<laughs>
26 million views, 32 million views, at ito pa, 50 million views.
Grabe.
Grabe. Ang tanong, magkano kaya ang sinisweldo ni Kamangyan sa Facebook at YouTube? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Of course, lalapagan din natin yan ng mga screenshots at resibo.
Yes, sobrang excited.
Nako, ihanda mo ang sarili mo at sabay-sabay tayong ma-inspire kay Kamangyan.
Yes.
Siyempre, gusto ko na lahat ng mga achievements namin sa buhay ay kasama namin sila.
Ah.
Nagsimulang maging vlogger si Kamangyan nung pandemic. Ang tubong Oriental Mindoro na dalagang ito ay nagpamalas sa kanyang mga video ng buhay probinsya with her wit and undeniable charm. Sa kabila nito, lumaki sa hirap si Kamangyan.
True.
Magsasaka ang kanyang ama at nabaon pa sa utang ang kanyang pamilya.
Goosebumps ako, guys.
Kaya naman nangarap siyang maiahon ang kanyang pamilya sa kahirapan.
Nung bata pa kami, ang ulam lang namin ay yung tubig asin. Yun po. Pero masarap nung bata pa kami.
No.
Sa ngayon, si Kamangyan ang isa sa most watched content creator dito sa Pilipinas.
Galing. Napaka-humble.
Meron na siyang 7.1 million followers sa Facebook.
Wow.
Meron na din siyang 6.8 million followers sa TikTok at 645,000 followers sa YouTube. Sa milyong-milyong followers ni Kamangyan, mapapatanong ka na lang, magkano kaya ang kinikita niya?
Galing.
Kaya naman binisita ko ang kanyang Facebook page at sinilip ko ang views ng kanyang mga uploaded videos. At mga bes, nalula ako.
Grabe.
Meron siyang isang videos na kaka-upload lang noong nakaraang linggo, ngunit tumabo na ito ng 32 million views.
Milyon.
At ang pinakamarami niyang views, 50 million.
50 million.
Grabe. Magkano kaya ang sinusweldo niya sa monetization kay Meta or Facebook? Para sagutin yan, chinek ko ang sarili kong page at ikinumpara ko yung kinita ko sa iba kong mga videos.
Nakabili rin ng kotse.
Yan ang ating magiging point of reference sa pagkukompute ng sweldo ni Kamangyan. Ready? Meron siyang isang video kung saan nagluto siya ng king crab at umani ito ng 14.4 million views.
Sarap. Woo!
Galuto nga ni ho pala ako ng king crab ngayon sa bukid, mga kamangyan. Dahil nga ni birthday ko na ay for the go.
<laughs> Sarap naman.
Nagkataon na meron din akong isang video na may 14 million views din.
<laughs>
Nung chinek ko ang kinita ko sa 14 million views na ito, ito ay nakakuha ng $1,610 or 92,000 pesos.
Ang laki.
Kinumpute ko din ang total views ni Kamangyan nitong nakaraang isang buwan lang. Tumabo ang kanyang page ng 119 million views. Kung kadalasang kinikita ng isang video na may 3 million views ay nasa $200.
Grabe.
or 11,500 pesos. Minsan pa nga mas mataas pa dyan. Meaning, kung may 119 million views si Kamangyan, kumita siya sa kanyang videos ng $456,000. Or kung i-convert natin yan sa peso, kumita siya ng 26 million pesos nitong nakaraang isang buwan lang.
Grabe! Woo! Deserving.
Grabe, no? Take note, hindi pa kasali dito yung kita niya sa Reels, TikTok, YouTube, and most importantly, brand collaborations na talaga namang malaki din ang kitaan.
Grabe. Ibang social media yes.
Kaya naman hindi na ako masosorpresa kung umaabot sa 40 million pesos ang kita ni Kamangyan kada buwan.
Totoo.
Dahil nga sa laki ng kinikita niya, ay nakabili na siya ng brand new car, which is the Ford Raptor, top of the line, na nagkakahalaga ng 2.4 million pesos.
Grabe! Woo! Galing.
Halaka, 2024 Ford Ranger Raptor 4x4. Huy! Alam nyo, tunay talaga yung mga inasabi nila mga kamangyan na kapag yung isang bagay, pinaghirapan mo, talagang galing sa dugo at pawis mo, kapag na-achieve mo siya, grabe, sobrang sarap sa pakiramdam dahil alam mo nga ni sa sarili mo na hindi mo yun nakuha ng basta-basta lang.
Ah, <laughs> galing. Totoo.
At dahil nga ni ho, pinaghirapan mo yun, sobrang aingatan mo.
Naipagpatayo na din niya ang kanyang pamilya ng bahay. Pati utang ng kanyang mga magulang ay nabayaran na rin ni Kamangyan.
Yung kay tatay po na parang hindi na niya kailangan mangutang pag yan sa bukid kasi
Galing.
Wow!
nag-abukid.
Sobrang nakaka-inspire nga itong si Kamangyan, no? We say sobrang deserve niya ang lahat ng ito. Eh kasi naman napaka-authentic ng kanyang mga content.
Tama.
At na-highlight talaga yung sarap ng buhay probinsya.
Probinsya.
Ikaw, kung mayroon kang 40 million pesos a month, saan mo ito gagastusin? Pag-usapan natin sa comment section. Yun lang, salamat sa panonood. Don't forget to follow. Peace!
Siyempre guys, bago ako magtatapos, maraming maraming salamat. Eh magkano sa video na ito, talaga namang napawaw ako dito. At ang tanong ko na lang, na-inspire ba kayo? O, ano pang ginagawa ninyo? Gumawa na kayo ng content, ha? Hanggang sa muli, ako po yung Ninong Ry. Bye!